<laughs> Nagtulog-tulugan sila, oh. Ang cute ng mga ito, oh.
Gusto nila ano eh. Preskong tubig. Oo. Yung laki oh.
Ay, nagpatulog-tulugan na silang nakaano na ng tubig, oh.
Yan.
<laughs> Gusto umakyat. <laughs> Kakatuwa na. Ayan yung iba, oh. Ayan.
Mm.
Ayan, ang laki. Sana ba yun?
Ito na yung tubig ano.
Okay na to.
Oh. Nauna pa sa'yo, Jok.
Ikaw ba na?
Yung tubig, Jok.
Asan ba yung malaki? Uy, umakyat ka malaki. Naglalaro sila dyan, oh. Kakatuwa. Naglalaro sila. <laughs> Ang cute, no? Tapos nagtulog-tulugan, no? <laughs> Galing.
Gustong gusto mo nila yan.
Hmm.
Tapos patay na pala, no?
Ay, andito yung iba, oh. Hindi, para silang ano eh.
Yun yung malaki, oh. Yun yung malaki, oh.
Parang nakaka-relax sila ba? Nagre-relax sila.
Yung malaki to.
Mm. Nagre-relax sila, oh. Eh, ang kakatuwa nila, no?
Bumalik ka pa.
Uy, malaki, lumabas ka. Kakatuwa, no?
<laughs> Naanod sila, oh, eh.
Yan. <laughs> Ang kulit. Alo, alo, ano yun? Bakit gumaganon? Gisarado na?
Sirado ko na.
Ah, kaya pala. Kala ko anong nangyari.
Karga ng hangin.
Ang dami, oh.
Bawasan ko to.
Sobrang dami dito, oh. Nangingitim. Nangingitim siya. Anong purpose sa yero? Sisilungan nila pag mainit?
Pag umulan, hindi ko lang kasi.
Ang dami. Mas marami kasi daw rito.
Pansin ko, naghahanap ng silungan eh.
Doon konti lang.
Binili mo pa yan? Nadakma ko yung malaki.
Ah.
Ano yan?
Kakalibang pala, no? Aray, aray.
Ilera sila, oh.
Hindi ko talaga yan.
Uy, dumami na sila. <laughs>
Inaanod sila, eh.
Hindi pa umakyat yung malaki.
Oo, lumaki yan.
Yung pinakamalaki talaga.
Lumaki yan yan. Oo.
Wala, play safe yung malaki.
Ayun, oh. Yun yung pinakamalaki, oh.
Ang ina, pagkuha niya.
Punong-puno yan dyan pag ano yan, malalaki.
Hindi umakyat. Ay, ayun yung
Madulas ba yan to?
Lumot yun eh.
pinakamalaki. Saan na ba yun?
Mistake ka nga ang lumot para sa ano lang sa kanila.
Para hindi siya magasgas.
Sinadya lang?
Mm.
Sinadya ang lumot? Or kusa lang naman yata yung umano?
Oo, basta may tubig.
Tumubo yung lumot, eh.
Yan, malaki na.
Saan na yun? Umakyat na.
Saan?
<laughs> Ayan na, umakyat na siya. Mabingwit ka talaga.
Yan o.
<laughs> Nagpa-relax sila, oh.
Laki na yan eh.
Panibagong tubig. Gusto gusto nila yung nag ano ng tubig eh.
Hindi sila bumipikit to.
<laughs> Pipikit ba yan, Jo? <laughs>
Takot, ay takot na takot makain ah.
<laughs> Kakatuwa rin pala, no?
500 piraso eh.
Paano kaya pag tilapia din?
Hindi sila pwede maghalo eh.
Ganun. Hindi, pag tilapia ba alagaan?
Yun ang kailangan ng pits lagi yun.
Tilapia.
Nakikipaglabanan dyan sa tubig oh.
Ayan, ang cute niya mga hito. Kakatuwa rin pala tingnan, no, pag ganun sa personal, makikita mo.
Oo.
Mas pag malaki yan, sobrang kulit niya.
Buwan pa uwi.
Oo, laki na yan.
Yan, may ano na yan.
Ah.